Atensyon sa lahat ng mga senior citizens. May napakahalagang balita ako para sa inyo na kailangan ninyong marinig ngayon-ngayon. May lalabas na payout mula sa gobyerno bukas para sa mga seniors at baka ikaw ay isa sa mga qualified. Hindi ko kayo binibiro, totoo ito. Ito ay lehitimong programa ng gobyerno. Pero ang problema, maraming mga matatanda ang walang alam tungkol dito at baka mawala na lang ang pagkakataong ito kung hindi kayo makakapag-register sa tamang oras. Isipin ninyo, may pera na naghihintay sa inyo pero hindi ninyo alam na entitled kayo. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung sino ang qualified, magkano ang makukuha ninyong payout, at paano mag-apply para siguradong hindi kayo mahuhuli. Ito na ang huling paalala, kaya kailangan nating kumilos ngayon. May mga requirements at deadline na kailangan ninyong sundin, at lahat ng yan, tutulungan ko kayong intindihin ng step by step. Kahit 60, 70, or 80 plus taong gulang ka na, may tsansa na qualified ka. Pero kailangan ninyong panoorin ang buong video para malaman ang eksaktong detalye at hindi makaligtaan ang deadline. Napakaraming seniors ang nawawalan ng ganitong oportunidad dahil lang kulang sa impormasyon. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Mag-like na ng video na ito para hindi ninyo makalimutan at para mas maraming seniors ang makakaalaman. Ipakita din ito sa inyong pamilya. Maraming salamat sa lahat ng nag-like. Makikita ko na marami sa inyo ang excited at gustong malaman ang buong detalye ng government payout na ito. At tama lang yan dahil napakahalaga ng information na ito hindi lang para sa inyo kundi para din sa inyong mga magulang, lolo at lola na baka qualified din. Kaya makinig kayo ng mabuti dahil ang bawat detalye na ibibigay ko ay mahalaga para masigurado ninyong makukuha ninyo ang payout na ito. Una sa lahat, gusto kong linawin na ang programa na ito ay bahagi ng patuloy na commitment ng gobyerno para sa ating mga senior citizens. Alam natin lahat na ang ating mga matatanda ay nag-sacrifice ng maraming taon para sa ating bansa, para sa kanilang mga pamilya, at ngayon naman ay panahon na para bigyan sila ng suporta na nararapat nila. Hindi ito simpleng ayuda lang. Ito ay recognition sa kanilang kontribusyon sa lipunan at isang paraan para masigurado na mayroon silang financial assistance lalo na sa panahong ito na ang lahat ay tumataas ang presyo. Ang totoo nito, maraming seniors ang nahihirapan ngayon. Ang presyo ng bigas, gulay, isda at lahat ng basic commodities ay tumaas na ng sobra. Ang mga gamot na kailangan nila araw-araw ay mas mahal na ngayon kumpara noon. Ang bayad sa kuryente, tubig at iba pang utilities ay patuloy ding tumataas. At maraming seniors ang walang regular na income o pension na sapat para tustusan ang lahat ng pangangailangan nila. Kaya ang program na ito ay talagang malaking tulong para sa kanila. Ngayon, pag-usapan natin kung ano ba talaga ang government payout na ito at bakit ito napakahalaga.
Ang payout na ito ay parte ng Expanded Social Pension Program ng gobyerno na specially designed para sa indigent senior citizens. Ibig sabihin, ito ay para sa mga seniors na classified as poor or disadvantaged, yung mga walang regular na income or pension, at yung mga talagang nangangailangan ng financial assistance. Hindi ito parang raffle or lottery na swerte-swertihan lang. May specific criteria ito at kung qualified kayo based sa criteria na yan, entonces entitled kayo sa payout. Yung mga amounts ng payout ay hindi basta-basta. Depende sa programa at sa area ninyo. Ang payout ay maaaring umabot ng hanggang 5,000 pesos kada senior citizen. Isipin ninyo yan, 5,000 piso na tulong para sa inyong gastusin. Para sa maraming seniors, yan ay equivalent na ng kanilang grocery budget for one month o kaya naman ay sapat na pambili ng kanilang maintenance medicine for several months. Yan ay significant amount na talagang makakatulong sa daily living expenses ninyo. Pero ang tanong na nasa isip ninyo ngayon ay kung sino ba talaga ang qualified. Ito ang pinakaimportanteng parte, kaya makinig kayo ng mabuti. Una sa lahat, dapat kayo ay 60 years old and above. Yan ang basic requirement. Kung wala pa kayong 60 years old, hindi pa kayo qualified sa program na ito. Pero kung 60 na kayo o higit pa, then you meet the first requirement. Pangalawa, dapat kayong residente ng Pilipinas. Ibig sabihin, dapat permanent resident kayo dito sa bansa at may proof of residency. Pangatlo, at ito ang medyo tricky part, dapat kayong classified as indigent o mahirap based sa socioeconomic assessment ng DSWD o ng inyong local government unit. Ang pagiging indigent ay determined through various factors. Titingnan nila kung may regular income kayo, kung may pension kayo, kung sino ang kasama ninyo sa bahay, kung ano ang kondisyon ng inyong bahay, at marami pang ibang factors. Hindi ibig sabihin na pag mahirap ka, ay automatically qualified ka na. May assessment process yan na kailangan ninyong dumaan. At yan din ang dahilan kung bakit importante na mag-apply kayo ng maaga para matapos ang assessment process bago pa man mag-release ng payout. Meron ding special categories na priority sa program na ito. Una, yung mga seniors na living alone o walang asawa at walang anak na nag-aalaga sa kanila. Ito yung mga tinatawag na abandoned seniors o yung mga nasa situation na walang family support. Pangalawa, yung mga seniors na may disability o may chronic illness na nangangailangan ng regular medication at medical care. Pangatlo, yung mga seniors na parte ng 4PS program or Pantawid Pamilyang Pilipino program ng DSWD. Kung kayo ay member ng 4Ps, mas mataas ang tsansa na qualified kayo sa payout na ito. At pang-apat, yung mga seniors na nakatira sa geographically isolated and disadvantaged areas o GIDA. Ngisayon 1 mag-apply. Ito ang part na kailangan ninyong i-note down o kaya naman ay i-screenshot para sigurado na hindi ninyo malilimutan.
Ang unang step ay pumunta sa inyong barangay hall. Hindi kayo pupunta directly sa DSWD o sa City Hall. Ang first stop ninyo ay ang barangay hall ninyo. Bakit? Kasi ang barangay officials ang may database ng lahat ng residents nila, including the senior citizens. Sila ang may record kung sino ang registered as senior citizen at sila din ang tumutulong sa initial screening at assessment. Pagdating ninyo sa barangay hall, humingi kayo ng application form para sa Social Pension Program. Ang form na ito ay medyo mahaba at may maraming tanong, pero huwag kayong mabahala. Tutulungan kayo ng barangay staff na sagutan ang form. Tatanungin kayo tungkol sa inyong personal information, family background, health condition, sources of income kung meron man, at iba pang relevant information. Importante na honest kayo sa pagsagot dahil i-verify nila lahat ng information na ibibigay ninyo. Kasama ng application form, kailangan ninyong mag-submit ng certain documents. Yung kailangan ninyong dalhin ay ang sumusunod. Una, valid ID na may picture ninyo at may address. Pwedeng senior citizen ID, postal ID, barangay ID, o kahit ano pang government-issued ID. Pangalawa, birth certificate o kaya naman ay certificate of live birth para ma-verify ang inyong age. Pangatlo, certificate of residency or barangay certificate para ma-prove na kayo ay resident ng area na yon. Ang pang-apat, kung meron kayong medical certificate or disability certificate, dalhin din ninyo yan dahil yan ay magbibigay ng additional points sa assessment. Ang assessment process ay medyo matagal at thorough. Hindi yan basta approve lang ng approve. May social worker na pupunta sa inyong bahay para mag-conduct ng home visit at validation. Titingnan nila ang kondisyon ng inyong bahay, kikausapin nila ang inyong mga kapitbahay para i-verify ang information na binigay ninyo at tatanungin din nila kayo ng mas detailed questions tungkol sa inyong situation. Huwag kayong mag-alala sa part na ito dahil ang purpose lang naman ng home visit ay para masigurado na ang tulong ay mapupunta talaga sa mga nangangailangan. After ng home visit at validation, ang application ninyo ay ire-review ng barangay officials kasama ang social worker. Kung makita nilang qualified kayo based sa criteria, ire-recommend nila ang application ninyo sa DSWD or sa City Social Welfare and Development Office. Mula doon, may another level of review at assessment. Ang DSWD o City Social Welfare Office ay mag-conduct ng kanilang sariling verification at kung approved kayo, isasama kayo sa master list ng beneficiaries para sa payout. Ang buong process na ito ay maaaring tumagal ng 2 linggo hanggang isang buwan depende sa dami ng applications at sa bilis ng processing sa inyong area. Kaya nga importante na mag-apply kayo agad para may sapat na oras pa para ma-process ang application ninyo bago mag-release ng payout. Marami akong naririnig na tanong tungkol sa kung gaano kadalas ang payout. Ang Social Pension Program ay may regular schedule ng payout.
Usually, ang payout ay quarterly, ibig sabihin every 3 months may release. Pero may times na may special release din, lalo na kung may additional budget ang gobyerno o kung may special program for senior citizens. Ang upcoming payout na pinag-uusapan natin ngayon ay parte ng regular quarterly release, kaya importante na huwag kayong makaligtaan. Kung sakaling approved kayo at qualified na kayo sa program, paano ninyo makukuha ang payout? Mayroon ditong ilang options. Una, ang payout ay pwedeng i-release through cash card. Bibigyan kayo ng cash card na mag-load ng amount ng payout ninyo at pwede ninyong i-withdraw yan sa any ATM or authorized withdrawal center. Ito ang most convenient method dahil hindi na kayo kailangan pumila ng matagal at pwede ninyo i-withdraw ang pera anumang oras na convenient sa inyo. Pangalawa, pwede din through cash payout sa designated payout center. Tatawagan kayo o bibigyan ng notice kung kailan at saan ang payout schedule ninyo. Kailangan ninyong pumunta doon personally with your valid ID para maklaim ang payout. Importante ring malaman ninyo na ang payout na ito ay tax-free at walang kahit anong deduction. Yung buong amount ay mapupunta sa inyo. Walang processing fee, walang service charge, walang facilitator's fee. Kung may sino mang humingi sa inyo ng kahit anong bayad kapalit ng processing ng application ninyo o kapalit ng guarantee na approved kayo, yan ay scam at dapat ninyong i-report sa authorities. Ang legitimate government program ay libre at walang kahit anong bayad. Ngayon, pag-usapan natin ang mga common mistakes na ginagawa ng mga applicants na nagiging dahilan kung bakit hindi sila naa-approve. Una, incomplete documents. Maraming applicants ang pumupunta sa barangay hall na kulang ang dala nilang documents. Kapag kulang ang documents, hindi ma-process ang application at kailangan nilang bumalik ulit na may complete requirements. Para maiwasan ito, tawagan ninyo muna ang barangay hall bago kayo pumunta at tanungin kung ano exactly ang kailangan ninyong dalhin. Pangalawa, dishonest information. May mga applicants na nagbibigay ng false information para lang ma-approve. Halimbawa, may income naman sila pero sinasabi nilang wala. O kaya naman, may mga anak silang regularly nag-provide ng support pero sinasabi nilang abandoned sila. Ang ganitong cases ay nahuhuli during the validation process at kapag nahuli kayo, hindi lang rejected ang application ninyo, pwede din kayong ma-blacklist at hindi na maka-apply sa future programs. Kaya importante na honest kayo sa lahat ng information na ibibigay ninyo. Pangatlo, late application. Maraming seniors ang nag-aantay ng last minute bago mag-apply. Kapag last minute na ang application, kulang na ang oras para ma-process at baka hindi na kayo makaabot sa deadline ng validation at assessment.
Kaya ang best approach ay mag-apply agad habang may sapat pang oras. Meron ding mga tanong tungkol sa kung pwede ba kayong mag-apply kahit may pension na kayo. Ang sagot ay depende sa amount ng pension ninyo. Kung ang pension ninyo ay below the poverty threshold at hindi sapat para sa basic needs ninyo, pwede pa rin kayong mag-apply at may chance pa rin na ma-approve. Pero kung ang pension ninyo ay substantial na at above the poverty threshold, malamang na hindi kayo ma-approve dahil ang program ay specifically for indigent seniors. During the assessment, i-check nila lahat ng sources of income ninyo including pension, remittances from children abroad or locally, rental income kung meron, at lahat ng regular na tulong na natatanggap ninyo. Para sa mga seniors na may mga anak na working at nag-provide ng support, ang tanong ay kung qualified pa ba sila? Ang sagot ay depende pa rin sa assessment. Titingnan ng social worker kung sufficient ba ang support na natatanggap ninyo from your children para sa daily needs ninyo. Kung ang support ay sporadic o hindi regular, o kung ang amount ay hindi sapat, pwede pa rin kayong makonsider as qualified. Pero kung ang inyong children ay regularly nag-provide ng substantial amount, baka hindi kayo ma-approve dahil may family support kayo. Ang isa pang importante aspeto na dapat ninyong malaman ay ang rights ninyo as applicants. Una, may right kayong malaman ang status ng application ninyo. Pwede ninyong follow up sa barangay hall o sa DSWD kung hanggang saan na ang processing ng application ninyo. Pangalawa, may right kayong mag-appeal kung rejected ang application ninyo. Kung feeling ninyo ay qualified naman kayo pero na-reject ang application ninyo, pwede kayong mag-file ng appeal at mag-provide ng additional documents or information na susuportahan ang application ninyo. Pangatlo, may right kayong magtanong at humingi ng explanation kung bakit kayo na-reject. Hindi pwedeng basta reject lang ng walang explanation. Dapat may clear reason kung bakit hindi kayo qualified. Para sa mga seniors na may limited mobility o bedbound at hindi makapunta sa barangay hall, meron ding provisions para sa inyo. Pwede ninyong i-request na pumunta sa inyo ang barangay staff para asikasuhin ang application ninyo. Pwede din na authorized representative ninyo like family member or caregiver ang mag-submit ng application sa behalf ninyo provided na may special power of attorney or authorization letter. Pero importante na dumaan pa rin sa home visit ang social worker para ma-validate ang situation ninyo. Ngayon, pag-usapan natin ang mga scam na related sa program na ito. Maraming scammers na nag-take advantage ng eagerness ng mga seniors na makatanggap ng ayuda. Ang common modus operandi ay may tumatawag o may pumupunta sa bahay ninyo claiming na government representative sila at pwede nilang i-facilitate ang application ninyo kapalit ng bayad. Huwag kayong maniniwala sa ganyan. Ang legitimate government representatives ay hindi hihinging bayad para sa processing ng application.
Lahat ng government services related sa social pension program ay libre. Ang isa pang common scam ay yung text messages or calls na nagsasabing approved na raw kayo at kailangan lang ninyong mag-send ng certain amount para i-process ang release ng payout. Ito ay 100% scam. Ang government agencies ay hindi gagamit ng text messages or phone calls para sabihin na kailangan ninyo magbayad. Kung may nakatanggap kayo ng ganitong messages or calls, i-report ninyo immediately sa barangay officials o sa nearest police station. May mga seniors din na natanggap na ang payout at ngayon ang question ay kung paano nila gagamitin ng wisely ang pera. Ang best advice na maibibigay ko ay i-prioritize ang basic needs. Una, bilhin ang maintenance medicine na kailangan ninyo. Huwag i-delay ang pag-inom ng gamot dahil yan ang investment ninyo sa health ninyo. Pangalawa, mag-stock ng basic food items, lalo na yung mga non-perishable goods na pwedeng tumagal ng matagal. Pangatlo, kung may kailangan kayong urgent repairs sa bahay like yung bubong na tumutulo o yung plumbing na sira, gamitin ang parte ng payout para dyan. At lastly, isave ang remaining amount para sa emergency. Hindi ninyo alam kung kailan ninyo baka kailanganin ng emergency fund, lalo na pag may biglang sakit o aksidente. Huwag ninyong gagamitin ang buong amount sa hindi essential na bagay. Inyong payout na ito ay intended para sa basic needs at emergency expenses. I-budget ninyo ng maayos at mag-plan kung paano ninyo siya gagamitin ng wisely. Para sa mga seniors na part ng senior citizen organizations o groups sa barangay, pwede ninyong pagsamahin at mag-organize para mas madali ang application process. Pwedeng may representative sa group na mag-coordinate sa barangay officials at tulungan ang lahat ng members na kumpletuhin ang requirements at mag-submit ng application. Ang group approach ay mas effective dahil mas maraming tao ang matutulungan at mas organized ang process. Ang isa pang benefit ng senior citizen organizations ay may access kayo sa additional programs at services. Maraming LGUs at NGOs na nag-offer ng special programs para sa organized senior citizen groups like free medical missions, livelihood programs, skills training, at iba pa. Maraming nagtatanong kung ano ang gagawin kung na-reject ang application, pero feeling ninyo qualified naman kayo. Una, humingi ng explanation sa barangay officials or sa social worker kung bakit kayo na-reject. Dapat may specific reason yan. Kung ang reason ay kulang ng documents, kumpletuhin ninyo ang documents at mag-reapply. Kung ang reason ay base sa assessment na hindi raw kayo qualified, kahit feeling ninyo qualified kayo, pwede kayong mag-file ng formal appeal. Sulatan ninyo ang DSWD or the City Social Welfare Office at mag-provide ng detailed explanation kung bakit kayo dapat makonsider as qualified.
Ang appeal process ay may specific timeline din. Usually, may deadline na 30 days from the date na na-receive ninyo ang rejection notice para mag-file ng appeal. Kaya importante na agad kayong kumilos kung na-reject kayo at gusto ninyong mag-appeal. May isa pang importante information na gusto kong i-share sa inyo. Ang social pension program na ito ay hindi one time lang. Kung qualified kayo ngayon at approved ang application ninyo, pwede kayong regular beneficiary ng program. Ibig sabihin, every quarter na may payout, automatic na kayo kasama sa release. Hindi na kayo kailangan mag-apply ulit every time. Pero ang condition ay dapat regular kayo nag attend ng validation sessions at nag update ng information ninyo. Kung may changes sa situation ninyo, like nag-asawa kayo ulit, lumipat kayo ng address, or may bagong source of income kayo, kailangan ninyong i-report yan agad para ma-update ang records ninyo. Ang validation sessions ay usually conducted yearly o kaya naman every 2 years. During validation, iche-check ulit ng social worker kung qualified pa rin ba kayo base sa current situation ninyo. Kung tumaas ang income ninyo or may significant changes na nakapag-improve ng financial status ninyo, possible na ma-remove kayo sa program para mabigyan naman ng chance ang iba na mas nangangailangan. Hindi ito dapat ikagalit ninyo dahil ang purpose ng program ay tumulong sa mga talagang indigent at mahihirap. Para sa mga seniors na nasa provinces or sa rural areas, mas challenging ang process dahil minsan malayo ang barangay hall o kaya naman limited ang transportation. Ang advice ko ay magtulungan kayo ng mga kapwa seniors sa area ninyo. Pwedeng mag-group kayo at sabay-sabay na pumunta sa barangay hall para mag-apply. Pwede din kayong humingi ng tulong sa barangay health workers or tanods na madalas naman ay willing na tumulong sa mga seniors. Sa rural areas, mas close-knit ang community kaya mas madali actually na makakuha ng tulong from neighbors or fellow community members. Speaking of information drive, isa sa objectives ko sa video na ito ay mag-spread ng awareness tungkol sa program. Maraming qualified seniors ang hindi aware na may program na ganito at hindi nila alam na entitled sila sa tulong. Kaya ang request ko sa inyo na nanonood ngayon, i-share ninyo ang video na ito sa inyong social media, isend ninyo sa group chats ninyo, lalo na sa mga group chats na may seniors, at i-tell ninyo ang inyong mga magulang, lolo, lola, tito, tita, at lahat ng kilala ninyong senior citizens na baka qualified sa program. With ang power ng information ay napakalaki. Isang simple share o isang simple message ay pwedeng makabago ng buhay ng isang senior citizen. Ngayon, gusto ko ding pag-usapan ang stigma na attached minsan sa pag-a-apply sa ayuda programs. May mga seniors na qualified naman pero ayaw mag-apply dahil nahihiya sila or feeling nila ay kawawa sila kung mag-apply.
Gusto kong i-clarify na walang kahihiyan sa pag-a-apply sa programs na ito. Dahil ito ay karapatan ninyo as senior citizens at ito ay programa na specifically designed para sa inyo. Hindi ito charity na nakakaawa kayo. Ito ay government service na binabayaran ng taxes na binayad ninyo during your working years. Kaya huwag kayong mahiya at mag-apply kung qualified kayo. Yang pag-a-apply sa program ay hindi sign of weakness. Ito ay sign of wisdom at practicality. Para sa mga seniors na may mga anak na nag-a-abroad o working sa ibang cities, ang communication ay importante. Worry, inform ninyo ang inyong mga anak tungkol sa program na ito at sabihin ninyo sa kanila na mag-a-apply kayo. Kahit na regular naman silang nag-send ng pera, ang social pension ay additional support pa rin na makakatulong. Hindi ibig sabihin na pag nag-apply kayo ay hindi na sila kailangan mag-send ng support. Yang social pension ay supplementary lang at hindi replacement sa family support. May mga seniors din na worried na baka ma-affect ang relationship nila sa kanilang mga anak pag nag-apply sila. Hindi dapat ganyan ang thinking. Ang pag-a-apply ninyo sa social pension ay independent decision na base sa eligibility ninyo. Ngayon na malapit na tayong matapos, gusto kong i-summarize ang most important points na dapat ninyong tandaan. Una, ang Social Pension Program ay para sa indigent senior citizens 60 years old and above. Pangalawa, ang application ay dapat i-file sa barangay hall with complete documents. Pangatlo, may assessment process na kailangan ninyong pagdaanan including home visit. Pang-apat, ang payout ay regular quarterly at tax-free. Panlima, walang bayad ang application at lahat ng legitimate government services related dito. Pang-anim, mag-apply agad habang may oras pa para ma-process ang application ninyo. At pang-pito, i-share ang information na ito sa ibang seniors na baka qualified din. Ang deadline na ng application para sa upcoming payout ay malapit na. Ang exact deadline ay nag-vary per LGU, pero generally, ang cutoff ay within 2 weeks from now. Kaya ang strong recommendation ko ay mag-apply kayo this week pa. Huwag na kayong mag-delay. Pumunta na agad sa barangay hall ninyo bukas o sa earliest convenient time para mag-start ng application process. Remember, ang mas maaga kayo mag-apply, mas malaki ang chance na ma-process ang application ninyo on time para sa upcoming payout. Para sa mga may mga tanong or concerns na hindi na-address sa video na ito, pwede kayong mag-comment down below at sasagutan ko lahat ng tanong ninyo. Pwede din kayong direktang tumawag sa inyong barangay hall o sa City Social Welfare Office para sa more specific information related sa area ninyo. Ang bawat LGU ay may sariling slight variation sa implementation ng program, kaya importante ding makipag-coordinate sa local government ninyo. Bago ako mag-end, gusto kong i-emphasize ulit na ito ay legitimate government program. Huwag kayong matakot mag-apply at huwag kayong magpaka-prey sa mga scammers. Kung may mga offers na too good to be true or may mga hinihingi ng bayad, mag-ingat kayo dahil yan ay signs ng scam.
Always verify information through official channels and always approach government offices directly para sa application. Salamat sa lahat ng nanonood at nagstay until the end ng video. Ang support ninyo ay napakalaking tulong para mas-spread ang important information na ito. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel para updated kayo sa future videos tungkol sa government programs, benefits for seniors, at other useful information. Mag-turn on din ng notification bell para notified kayo every time may bagong video. At most importantly, i-share ninyo ang video na ito para mas maraming seniors ang makabenefit. Yasadang body senior citizens and nag-deserve ng best care at support. Sila ay nag-contribute na ng marami sa ating lipunan at ngayon ay panahon na para tayo naman ang mag-care sa kanila. Through programs like this at through proper information dissemination, we can make a difference in their lives. Kaya sama-sama tayong gumawa ng aksyon. Tulungan natin ang ating mga matatanda na ma-access ang benefits na deserve nila. Maraming maraming salamat sa inyong attention at time. God bless po sa inyong lahat at sana ay ma-approve ang lahat ng qualified applicants. Hanggang sa next video, ingat kayo lagi at magstay healthy. Para sa seniors na nanonood, you are valued, you are important, at deserve ninyo ng best support possible. Mag-apply na kayo at huwag palampasin ang opportunity na ito. Salamat po at paalam.